Yung 18 years!
Sino 18 years?
Wala akong pakialam sa 18 years na yan.
18 years. Oh, la, okay lang sa akin kahit wala na yan.
Yo. Talagang pranaka ko po. Tapos hinintay ko pong pumalag. <laughs> Joke lang po. Pero legit po yung pass.
Yeah, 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 yeah.
Akala ko po, kung sabi ko kung papalag to, papalagan ko din to.
Minsan kasi may mga may mga paano eh, may mga papyaw dyan na joke pero may laman.
Okay.
May mga ganun kasi eh.
Pag ako po yung parang tinataboy na, parang doon doon po ako, doon po ako na ano na parang kung gano'n niya lang ako kadaling bitawan, di ba
Nararamdaman din yun eh, no?
Ah.
bro? Kung gano'n gano'n niya ako kadaling bitawan, ba't pa ako mag uh, ano mag-hold sa friendship na iniinga?
Oh. Pero masakit yun, ah.
Masakit po yun, pas.
Hindi lahat pas ng kaibigan natin is kaibigan natin. Yung iba, kakilala lang natin.
Wow.
Oo.
Wow.
Totoo yan.
May ganun, oo.
Yun, yun yung naging casual na lang, ano? Casual na lang.
Oo, kasi yung kaibigan na may tuturing mo, yun yung may concern sa'yo.
Yeah, yeah.
Mhm.
Yung iba,
Ibig sabihin may nangyayari, bro, ibig sabihin may nangyayari sa K-Boys?
May nangyayari.
wala. Sample lang.
Sambo lang.
Sample. Wala.
Name drop!
Wala.
Hindi.
Oh! Name drop, name.
Wala. Sample nga lang.
Ay, sample lang pala.
Sample.
Kunwari lang,
Sambo lang.
Sam
kunwari.
Kunwari lang, kunwari lang.
so, mahal Ayoko na nga. Mag-issue pa to.
Ala, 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 hindi, hindi ko na to pwedeng i-upload.
Bro, kukunin yung clip na yan.
Upload mo po yan.
Hindi, guys, kagaya sa mga fans ng mga jomcar,
Upload the pass! Uy, ba't nagpakit ka ng Joker?
Oy, siya! Meron!
ng, ng Danjoy,
Meron
Ah.
ng edcy,
ah, okay.
Oh.
ng micris, ng lahat, lahat, lahat.
Ah.
Hmm, okay.
Okay, real talk na to.
Maglalabas ako sa malaloob, guys.
Ay, meron pala! Minalala ko pas.
Meron, meron, meron.
Meron pala ako, meron pala ako.
Ay, meron ka rin.
Ah, meron ka din?
Meron pa ako.
Ah, matindi.
Meron! Kala mo ikaw lang. Patawarin mo sila.
So, kahit hindi na mag-sorry, bumawi lang.
Oo.
Kasama ko ngayon, tong tatlo.
Ayoko mag
Parang formal kayo ngayon ah.
Press con, press con po to pas eh.
Apo. Ganito po talaga kami.
Apo, meron po kasi ano, meron po kasi bubuhay um, boy group po ang Team
Kumusta?
Yun!
Kalingap.
Na-reveal na ni Papa Joms.
Apo.
Ah.
Boy group.
Opo, kami po ang, yes po.
Kung may JJ, may JJJ.
JJJ po kami.
JJJJ.
May napansin kasi ako dito mga nakaraan.
Ala, Pas!
Napansin, napansin si Pas.
Ba't mo kasi pas pinapansin?
Huwag mo napansinin yung Pas.
Kaya, kaya gusto ko yung mga bulong ninyo eh. Kasi med- medyo matagal ako nawala.
Oy!
Ay.
Nagbakasyon din tayo. Ang daming inasikaso.
Pas, ah?
Pas, na-miss kita, promise.
Miss ko rin kayo eh. Pero napansin ko pagbalik ko, ang daming issues.
Oy!
Ay.
Sa samahan, pagkakaibigan.
What's new?
What's new?
What?
Tama!
Ano ba, parang normal na pala yun.
Tama!
It's part,
Dalawa na po yun.
Tama, tama.
it's part of it.
Lalo na sa mundo natin, syempre, uso yan eh. Di ba? Yung conflicts, tapos divisions, tapos yung akala mo magkakasama naman, pero nagkakaroon pa rin pala talaga ng
Ah, opo. Ah, okay.
Oy!
Mm.
problema. Paano minsan na ibabalik pag ang pagkakaibigan nagkakaroon minsan ng parang ano, conflict, lamat, away? Paano pwedeng ayusin o ibalik kapag may
Ano? Kuya naligo.
Dep- depende rin kasi sa ano eh.
Ah, ah, para sa akin, pas depende rin kasi kung gaano kalalim yung
Sige po.
Yeah, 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 yeah.
pagkasama ninyo.
Ayun.
Eh, Kung ano, kung medyo mababaw lang yung ano, pagkakaibigan ninyo, pwedeng
Grabe naman yun.
Oh,
hindi, may, may-
Mababaw.
meron kasi,
meron kasi, may, may
Pwede, pwede.
parang nakilala mo lang, two months ago lang.
kaibigan naman na, oo, hindi
Ah,
Oh,
naman, hindi kayo
okay.
mabaw pa lang yun, oo.
close, Ka, ah, parang kakilala mo lang.
Kilala lang, hindi pa siya total friend na friend.
Kaya lang. Oo.
So, ang tanong, paano maibabalik? Paano maibabalik yung ah, friendship ba? Or yung, paano magkakaayos pag may,
Yeah. Or pag-aayos. Yeah, paano magkakaayos pag nababalitaan natin na, ay, nakakalungkot naman. Sana maibalik yung dati.
oo.
O,
Oh, so pag ganun yung doon muna tayo sa ano sa hindi masyado ka close.
mm.
Eh may, mas may- mas mahirap 'yun. Mas mahirap 'yun kasi meron pa doon ano pinapairal na pride pa pag yung ano, pag yung ang kaalitan mo is yung hindi mo pa ka-close. So medyo may ilangan pa doon, nakadagdag pa yun para ma para siyang hindrance sa ano sa oh, pwede hindi mag-usap, ganyan.
So, pwedeng hindi mag-usap yan eh.
So, pero eventually ano lahat naman na naayos ng panahon. Yan, time heals everything. So, yan.
Time heals everything.
So doon naman sa ano sa tawag dito, sa mas malalim naman na ano na friendship. Ayan. Parang pag meron kas, ka kasing ano eh.
Minsan mas masakit yun eh pag mas malalim yung friendship.
Oo, pero pagka kasi pag tinuturing mo talagang ano, ah, best friend yung isang tao, parang ang turing mo na rin sa kanya is para siyang kapatid.
Yeah.
So, kung magkakaroon man kayo ng ano, ng alitan, ng awayan, oo, parang parang kasi turing mo parang tunay kayong magkapatid.
Magkapatid pa rin.
Ang magkapatid palagi rin naman nag-aaway.
Yeah, yeah, yeah. Tama.
And then lumilipas lang din naman ang ano, ang, ang araw,
Bati ulit.
Nagiging okay na lang.
magkasama pa rin kayo. And kaya kaya niyo kaya niyo forgive yung ano, yung mga pagkakamali ng isa't isa.
Tsaka wala kang choice. Yeah, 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 yeah.
Ganun pagka medyo malalim na yung ano, samahan ng ano, yung friendship ninyo. Parang ganun na yun. Yun ang pass.
Maganda, maganda.
Si si Kuya si Kuya Jens, si Kuya Jens pakinggan natin.
Si Kuya Jens.
Maganda yun, bro. I second the motion po, Bas. Agree po ako sa sinabi lahat ni Kuya Nhel. Okay na po. <laughs> Hindi po, para sa akin, um,
Ikaw ba na-offend ka na ng isang kaibigan?
ay, maraming beses na po. Pero mag-agree po ako dun sa sinabi ni, ano, ni Kuya Nhel. It depends pa rin talaga po sa pinagsamahan kung gaano kalalim yung pagkakaibigan po ninyo. Kasi pag parang kapatid na po ang turing mo, parang hindi ka na gano'ng magiging off- ma-offend sa mga basta ano lang eh.
Yeah.
Kulitan, asaran, pikunan. Parang parang ano po, parang lumilipas lang tapos maalam ka okay na kayo ulit. Parang wala lang. Pero pag yung hindi pa ganong kalalim, parang medyo ano ka pa eh, sensitive ka pa po. Pag hindi pa malalim yung pagkakaibigan niyo. Pero para maibalik,
Parang kulang ang reasons para makipag-ayos eh.
Medyo awkward. Awkward.
oo, parang parang minsan Masyado ka ano, feeling close ka naman, di naman tayo ganun ka ano.
Ah, ah.
Parang may ganun po na ano, feeling close ka, hindi naman tayo ganun ka ano, para anuin mo ako.
Oo.
Parang ganun po. Pero pag malalim na,
Parang, parang hindi worth it, no?
oo, parang,
Pag hindi mo ka-close, parang hindi worth it na pag magpakumbaba ka sa kanya.
Na makipag-ayos ba?
Ah, di ba?
Oo, lalo na. Tama, tama.
Oo.
oo. Tapos parang, parang ano mo, ano mo rin yung ano mo, lugar mo. <laughs> ano mo yung lugar mo kung yung, kung pero depende po din talaga pas eh sa ano. Um, pero kung paano maibabalik yung dating closeness. Ako po, may experience po ako dating hindi ko pa ganong kaibig, hindi mo kaibigan pa na po, pero hindi ko ganong kalalim. Prinank ko talaga agad, pas. Prinank ko agad siya na sinabi ko agad na ganito yung gusto ko, ganito yung ayaw ko.
Hmm, con- confrontation, no?
Opo, talagang prinank ko po. Tapos hinintay ko pong pumalag. <laughs> Joke lang po. Pero legit po yung pas.
Yeah, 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 yeah.
Akala ko po, kung sabi ko kung papalag to, papalagan ko din to. Parang ganun po. Pero parang siguro nabasa niya rin ako na, ah, hindi pala yung ganun, yung pagkakilala niya sa akin, na hindi pala ganun.
Yeah.
So, ayun po, nag, ano siya, naghingi siya ng tawad. Ako nag-sorry din ako kasi sabi ko, hindi ako ganun.
Mhm.
Yung pag, kung, kung anong akala mo sa akin na pagkakilala mo, hindi ako ganun. Parang dapat kilalanin mo rin muna yung ano mo eh, yung bibiruin mo.
Hala kayo diyan.
Ganun po, pas. Pero pag, pag ano po, pag katapos naman po nun, nababalik naman po sa dati. Pag nalaman po nila yung limitation na nila.
Mhm.
Kasi minsan kaya sila naman nagagano kasi akala nila okay lang sa'yo lahat.
Yeah, yeah.
Kaya napasobra sila ng mga biro-biro.
Tsaka minsan sinusubukan ka din eh, parang gano'n.
Oo. Oo. Ay, kay- baka kaya ko ba itong bulihin?
Yeah, yeah.
Eh, yung yung pwede mambuli sa akin parang pili lang. Gaganin mo eh. Pili lang yung pwede mambuli sa akin. Yung talagang ano na sa akin, malalim na yung oh, yung pagkakaibigan namin, yung samahan namin. Yung sa mga ano naman po, yung sa mga kaibigan na sobrang lalim na kapag nagkaroon ng ah, tampuhan, sabi nga po ni Kuya Nhel kanina, parang lumilipas lang, mag-alam, okay na. Parang kahit hindi na po mag-usap eh.
Mhm.
Ah, magiging okay na lang talaga.
Babati na lang.
Opo, nagiging okay na lang talaga. Yan po yung sa akin, Pas.
Konting biruan naging okey na, eh.
Apo, Pas.
Ano po, wala, actually ano nga pong tanong kasi
May payo ka ba sa mga nababalitaan na tampuhan sa sa K-Boys?
Ah. Nababalitang tampuhan, K-Boys pala yun?
Ay, kay Boys pala yun. Kay Boys pala yung Pas.
Hindi!
Kala ko sa personal. Ah, pwede rin sa personal.
In general din siya
Ah, in
Ah, okay po.
and personal, pero syempre para mai-apply na natin.
general. Ako naman sa K-Boys. Ah, okey.
Para mai-apply na natin.
Parang in general eh. Ang sagot ko in general eh.
Oo.
Ako yung general din po ako, Pas. Eh.
So ang sagot ko pang ano, K-Boys.
Mamaya ibabalik ko sa inyo.
Pas, mayroon yung
Ang sagot ko sa pang K-Boys.
Hindi, nakikita naman nila, nag nagjo-joke sila, napapansin ng marami.
Kita.
Tapos naila-live naman na parang, uy, parang may tampuhan.
Ah.
Ah, okay po.
Ah, opo.
Feeling mo parang tama ba na maka, paano mag, magkakaayos-ayos at Worth it ba na magkaayos-ayos yung mga ganong friendships?
Okey, pa'no po ba? Kasi kami po kung sa K-Boys na ano po?
Napapansin mo ba yun? Yung napapan napapansin mo rin, nababalitaan mo na na, na may ganon?
Meron po, ramdam din naman kasi namin minsan, eh.
Hmm.
Minsan kasi may mga may mga paano, eh, may mga pahapyaw diyan na joke pero may laman.
Oo.
May mga gano'n kasi, eh.
Hmm, palagi yan.
So ah?
Palagi.
Palagi.
Pala
May may parinig, may
Palagi.
pala
Palagi.
parinig eh.
oo, pa parang slight parinig na din yun. So payo ko lang siguro, um, kung kaya din naman talaga kasing ano, mapag-usapan ng silang dalawa lang, um, 'wag nang ipa kailangan ipagparinig pa kasi ano pa for what naghi nag-ano simpatya ng ano, parang gano'n.
Yeah.
Eh, yung mga tao kumbaga wala naman sila alam saan nangyari talaga or sa ano yung dalawa. So, much better na ano na lang, mag talk take, um, talk it in private kayong dalawa lang.
Mhm.
Tapos, um, hindi lang basta magkausap, dapat once na magkausap kayo with ano siya, with open-mindedness, with full respect and deep understanding, mga gano'n po.
Yeah. Tibay ng sagot. May hinahon dapat, no?
Ah, mahinahon po dapat 'tsaka bukas ang isipan, tapos yung pag-intindi.
Hinahon. Baka nagsuntukan pa, ano, no?
Yung sagot ko kanina may may pag may paglaban, ah.
May paglaban,
Papalagan.
Papalagan, eh.
oo.
Medyo mainit kasi ako
Sa kanya.
What a term!
minsan, eh.
Grabe mo.
Ano sa lista yan pa ano lang, pero yun lang, yun lang siguro.
Ang lamig po ako nun, eh.
Yun naman po, pero still depende rin pa rin po kasi yan, eh, iba-iba rin kasi sitwasyon.
Oo, depende sa biro kasi.
Yeah, yeah.
Depen oo, may mga biro kasi na ite-take natin na so okey lang lalo na sa mga close natin. Ako po pas ER, ako hindi naman tayo perfect. Ako po kasi pas ER, once na once na maituturing ko na yung isang tao na totally friend ko talaga, offensive ako minsan magbiro.
Yeah.
Ano gano'n ako, naka-offend ako naka-offend
Ah, tama, tama.
'Pag close mo na.
Di ba pag, pag close mo naman, pwede ka talaga mag, ano eh, na kung ano nang
ako 'pag close na close ko na. Oo, oo. Kaso 'yan ano talaga yan kumbaga, birong pang totoong magkaibigan talaga yan, ah, kami-kami lang magkakaintindihan niyan.
Mm.
Pero siyempre ang iba, since hindi naman alam yung ano sa'min kung gaano kami ka-close, maaaring ano
biglang babanat din na hindi hindi naman masyado mong kak
Oo, para oo, ma-misinterpret pa ng iba.
Ma-misinterpret na.
So yun po, um, yun yun lang.
Yeah.
Di ko alam ang ano.
So dapat may hinahon, na, nabanggit nyo kanina, dapat ah, huwag sasabayan yung galit.
Mm. Mm. Nagsaba opo.
Wal, baba yung pride.
Tapos siguro respeto kasi iba-iba po kasi yung pananaw natin, eh.
Respect talaga. Mahalaga yung
Mm, mm.
Oo, maaaring maaaring sa'yo is tama, maaaring sa kanya hindi.
respect talaga. Yeah.
Hmm.
So, yun lang po siguro, iba-iba, eh.
Yes. So balikan natin itong dalawa. So last question. <clears throat> Paano nyo nalalaman ng isang friendship parang worth it pa i-save? And then may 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 hardest lessons ba kayo sa friendship na kaya, kaya ko to naitatanong sa inyo.
Ah. Grabe.
Ang K-Boys din kasi para na siya naging minsan family, <clears throat> minsan friendships.
Okay.
Tapos kayo ay kilala na which is sa picture pa lang ni Kuya Jens to ah, na noon pa magkakakilala na nila Kalingap Rab.
Mm.
So may experience kayo when it comes to French. May mga hardest lessons ba?
Ako kasi po 'pag May kaibigan or tinuring ko talagang kaibigan, pini-precious ko po talaga.
Yeah.
Parang pinapahalagahan ko talaga kahit anong mangyari. Um, pero once na parang 'pag ako na yung 'pag ako po yung parang tinataboy na, parang dun dun po ako dun po ako na ano na parang kung gano'n niya lang ako kadaling bitawan, 'di ba bro?
Nararamdaman din yun, eh, 'no?
Kung gano'n gano'n niya ako kadaling bitawan, ba't pa ako mag-aano, magho-hold sa friendship na iniinga masakit po yun pas.
Oh. Pero masakit yun, ah. At minsan hindi mo nalang sinasabi, eh, 'pag gano'n.
Opo, nararamdaman nangyayari na lang po yun na parang yung dating mga ano, 'di ba yung mga close mo bigla na lang parang casual na lang, <laughs>
Yeah. Yeah.
Oo.
casual na lang gano'n. Pero mara ma Opo, sabi nga po para talagang sa life talaga may nag-i-stay, may umaalis.
Parang nag mga mga nagdi-drift away na parang hindi sadya.
Pero dun mo po malalaman kung sino yung mga totoo, yung mananatili kahit anong mangyari. Kaya sila yung parang worth fighting for na mga kaibigan.
Yeah.
Hindi lahat pas ng kaibigan natin is kaibigan natin. Yung iba, kakilala lang natin.
Woah.
Oo.
Woah.
Totoo yan.
May gano'n, oo.
Yun yun yung casual na lang ano, casual na lang.
Oo, kasi yung kaibigan na maituturing mo, yun yung may concern sa'yo.
Yeah, yeah.
Mhm.
Yung iba, kakilala mo lang, wala naman silang pakialam sa'yo.
Ay, grabe.
Mhm.
Mm.
Yun yung ano, yung parang real talk lang.
Mm.
<laughs> Ang da ang dami ang dami nating mga ganyan.
Mm.
Oo.
Parang acquaintance lang 'no?
Mm.
Mm.
Tsaka sagutin ko rin yung ano, yung isang tan may tanong kani kasi kanina si Paz na gaano ka ba ano, kahalaga ba yung ano sa na magkaayos?
Magkano?
Yeah.
Ay, oo.
Si so sa <clears throat> 'di ba may
Oo nga 'no, yung isang is isang question, may solusyon ba, may pwede ba mangyari para magkaayos sila?
Oo, ah, sa ano na lang, sa K-Boys na lang. Ay i-ano natin, ah, i ipasok natin yung K-Boys,
K-boys?
Eh, boys.
ayan. Or halimbawa Kalingap. So
Pwede ka mag-name drop kuya gusto mo.
Ibig sabihin may nangyayari bro, ibig sabihin may nangyayari sa K-Boys?
May nangyari, sample lang.
Wala, sample lang. Sample! Wala wala
Pwede sa name drop.
Oh! Name drop, name.
wala. Sample nga lang.
Oh, sige tapos?
Ay, sample lang pala. Kunwari lang,
Sample lang,
Sam
kunwari.
kunwari lang, kunwari lang.
so, mahalaga ma mahalaga Pas na magkaayos yung halimbawa kahit may dalawa lang na may al
Kuya bahala ka.
Uy, dalawa lang sila?
alitan.
May mamamagitan.
Oo, may
Ah.
Ah, may mamagitan.
may hindi, may may alitan halimbawa may may dalawang may alitan.
Ah, may alitan.
Ah, kailangan, ah, maayos, importante yun kasi ah, nasa isang grupo kayo.
Nasa
Yeah, yeah, yeah.
At puwedeng sa inyo lang, sa inyong dalawa sa inyong dalawa, ah, tingin ninyo kayo lang yung ano, may problema pero ma
Mag magkikita-kita din, eh.
Naapektuhan.
malaking epekto sa grupo
Naapektuhan lahat, yeah.
Hmm.
Tsaka sa nanonood, sa mga manonood pa.
at yun nga, araw-araw silang magkikita. Araw-araw silang magkikita.
Ano ba 'yan, araw-araw sila magkikita, sino?
Oo.
Sino?
Buti na lang wala ako dun lagi.
Araw-araw sila magkikita, parang parang merong nasa isip siyang ano, eh.
Bro, Papa Joms, buti na lang wala ako dun.
Ay, hindi naman pala araw-araw kasi
Araw-araw sila nagkikita.
Sample lang, sample.
kasi may schedule naman pala.
May schedule, may
Ah, okey.
Wait lang, araw-araw sila nagkikita, ligtas ako dun.
schedule. Oo, ligtas ka dun, ligtas ka dun.
Wala ako dun eh, wala ako dun eh. Yes, wala ako.
Oo.
Guys, sample lang yun.
Hala di ko
Ay, pero, pero may schedule si bro, sinabi ni Kuya, may schedule.
Sample daw sabi niya.
Ayoko na.
Pas, pas sabi ni Kuya, may schedule naman daw.
Ay.
May schedule kaya hindi araw-araw.
Bihira lang.
Oo.
Ayoko na nga, mag-issue pa 'to.
Hala, hala, hindi, hindi ko na to pwedeng i-upload.
Bro, kukunin yung clip na yan.
Opo mo po yan.
Hindi, guys, sample lang yun, pinapaano lang.
Upload the pass! Sample, sample, sample
Sample lang, sample lang, sample.
Sample lang, kasi ang pinag-usapan about friendship.
lang. Okay.
Tapos, yung sa group, di ba?
Ah, sa, sa, oo.
Di ba, sa ano, as,
Aray ko, taas ba?
Kalingap, tama din naman.
Tama naman, tama naman.
Oo, tama.
Di kasi, o tsaka, halimbawa, o halimbawa, may dalawang ano lang, kahit sam, ah, halimbawa, sampu kayo sa group, may dalawa lang na magka, magka, ano, magkagalit.
Kaya hindi naman naiwasan.
Hmm.
O hindi ma, ah, halimbawa, may, pwede mag, mag-cause ng ano yun eh, ng parang mad misconception dahil, halimbawa, may, yung isa, palaging kasama nitong isa, di ba?
Yun ako po.
Yung isa
Sino ba yan?
Ayan, sino ba yun?
naman,
Sino ba yan?
Parang meron siyang,
Sino ba yan?
ah,
parang meron siyang nasa isip, ano, oo.
parang, parang nag, nagseselosan ba din yan?
para, para, para kasing ano, parang nagkakaroon ng,
Nagseselosan.
Uy!
parang magkakaroon ng faction-faction, mga ganun.
Selosan.
O yun, faction, faction.
Oo.
Ano pa?
Hindi, kahit sa yung sa grupo, kahit sa, kahit sa mga, sa trabaho, sa, sa trabaho,
Kahit saan grupo yan, yung parang nagkakagrupo-grupo.
Sa banda, mga ganyan.
oo, basta yung mga, sa mga large groups.
Sa lahat ng group.
Sa mga fans din, di ba?
Ah, fans din.
Yung fan, fan
Ay, oo, may mga
Oo, di ba?
groups.
Oo,
ganyan din.
Kagaya sa mga fans ng mga
may ganun.
Uy, matigbanggit
jomcar,
Oy, siya!
ka ng jomcar!
Meron!
ng, ng Danjoy,
Meron
Ah.
ng edcy,
ah, okay.
Oh.
ng micris, ng lahat, lahat, lahat.
Hmm.
Hmm, okay.
So, lahat.
Kala ko sample lang.
In general, in general nga, ang sagot natin dito.
Wala na.
In general, wag, ito kasi dalawa ito eh.
In general yan.
Huwag niyo kasi bigyan ng ano.
Grabe. Kung alam nyo guys na shape ni Kuya Nhel, comment down below nung pangalan.
Ay, lagi, lagi, la, napansin ko, napansin ko lagi yung dala, yung, yung, yung dalawa.
Joke.
Sino ba yun?
Kuya nga, parang may...
Sino?
O di tatlo, o di tatlo.
Lagi magkasama.
Ah, tatlo na. Yan, yan.
Pwede naman tatlo.
Tatlo na.
Ligtas na, ligtas na.
Sino tatlo yan, no?
JJJ.
Tayo tayo tatlo pala.
Tayo pala tatlo.
Ito po ang
Oo.
Bihira yun.
launching ng JJJ. Ang sabi daw, para maging strong ang bond ng friendship, small acts of kindness and open communication.
Ayun.
Pwede magkaayos.
Hmm.
Oo pa naman.
Kasi syempre pag nasaktan na, may dapat ka mga gawing konting effort din eh para kung worth it to save.
Mm.
Y- Kaya yun yung question eh, kung worth it to save, maganda magkaayos-ayos.
Mm.
At kung magkakasama nga naman talaga, edi mas lalong dapat maayos.
Mm.
Maraming salamat sa inyong tatlo.
Ay, thank you po.
At
Thank you po.
Pang-ending pa rin sa'yo. Pina, ang finale pa rin sa'yo, bro.
Open na
Pambihira ka, bro.
O, pina, abangan ang dulo ng vlog
sila sa'yo. Buti na lang.
Uy, wala yun meaning ha.
nito.
wala.
Sample nga lang eh, tanong kasi ni Paz eh.
Wala.
Abangan ang finale ng vlog na to ni Pastor ER.
So sa inyong tatlo, kayo ay walang mga tampuhan ngayon.
Ah.
Wal, wala po.
Wala.
Wala, wala
Wala naman.
Meron po, meron pas, meron po.
kayong gano'n.
Ah, ano?
Meron.
Ay, labas mo na yan.
Meron.
Ay, mga real, real talk na to.
Maglalabas ako sa malaloob, guys.
Ay, meron pala. May naalala ko pas.
Meron, meron, meron.
Meron pala ako, meron pala ako.
Ay, meron ka rin.
Ah, meron ka din?
Meron pa ako.
Ah, matindi.
Meron. Kala mo ikaw lang.
Meron ako talagang, ay,
Matindi.
Yung akin talaga totoo.
sa akin hindi totoo.
Sabihin mo na.
Yung akin talaga totoo.
Ila ilabas niyo na.
Masira na yung mga 18 years na yan.
Ah, talaga. Talaga.
Nag-aaway na, nag-aaway na. Nag-aaway na
Bro, yung 18 years!
Sino sino 18 years?
18 years.
Wala akong pakialam sa 18 years na yan.
Oh, la okay lang sa akin kahit wala na yan.
Joke. Kay Kuya P pala, bro. Joke lang, joke lang. O yan, maglabas ka na.
Hindi, ano, ah, kasi meron kasi tayong ano kaibigan na ano eh.
Labas mo na yan.
Ano kung may kaibigan tayo na ano?
Hmm, may kaibigan tayo na, alam niyo yun, madalas, madalas kami nagkikita dati.
Dito mo talaga ilalabas yan, ah.
Ang bihira yan, parang...
Talagang very, very close. Very close kami niyan.
Baka kayo niyan, <laughs> kayo yan, ah.
Hindi, dito lang pass, dito lang
Parang mga...
Okey, sige.
camera.
Sa'yo yung exposure.
Ah, oo. <laughs> so, pass, yun nga, meron tayong kaibigan na palagi natin kasama dati.
Mhm.
Bihira.
Tapos, then eventually, parang nanlamig na. Oo, nanlalamig siya. Tapos, oo, hindi halos, halos, halos di nagpaparamdam na eh.
Dapat sagutin niya yan. Bakit kaya gano'n 'no?
Kaysa ibang mga friends namin.
'Di 'di ba 'pag mahalaga sa isang tao bibigyan mo ng time, eh.
Hmm, kung mahalaga.
Effort.
Kung mahalaga, yun ang tanong, kung mahalaga pa ba?
Quality time.
Maha ma- mahalaga pa ba? No?
Mahalaga pa ba? Parang, mahal, mahal ka pa ba?
Kung mahal ka pa ba daw.
Ba?
Oh, 'di ba?
Oo.
Hmm.
Ayun na nga eh.
Baka ano?
Paano yun, papatawarin mo?
Kung ano, kung makakabawi siya, na kailangan bumawi.
Kung hingi ng tawad. Pero kung hindi humingi ng tawad.
Kahit hindi na humingi ng tawad.
Bakit? Ang tanong doon, bakit hihingi ng tawad?
Hindi, ka- kahit hindi na humingi ng tawad.
Oh.
Ah.
Basta ano lang, gumawa lang ng ano,
Effort,
Effort.
effort. Yun lang yun eh.
effort, 'di ba? Hmm.
'Di ba kasi lagi akong sa nitong mga nakaraan lagi akong nagyayaya sa kanya eh. Sabi ko, "Uy bro, dito tayo.
Parang real talk na 'to, ah.
Punta tayo dito. Ay, tara, tara ano tayo."
Hindi ko yung chat. Nagayaya
Tapos,
Ano, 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 anong ayaw ko sa kanya? Anong ayaw ko sa kanya?
tara, pa, ano tayo?
Boxing tayo.
Vaccine tayo, live tayo.
Oo, oo.
Di ba pinangalanan?
Ganyan. Ganyan. Tapos, lagi hindi siya, ano, may, may reason siya lagi eh.
Nag-LBM talaga ako!
Ikaw ba tinamaan, kuya?
Nag-LBM ako!
Hindi, hindi ka naman eh.
Nag-LBM! Ay, hindi pala ako.
Hindi hindi man niya pinapangalanan.
Kala ko ako.
Akala ko ako.
Ay, baka naman nag-LBM siya.
Akala niya si Jomar yung sinasabi mo.
Nag-aya kasi ito ng boxing nung isang araw eh. Tapos nag rin siya, kanina nag nag siya kanina po pa si R, malay daw dito kay Pas ER.
Pas.
Oh.
Oh, di, wala.
Tinamaan ka rin.
Ah,
Ito naman.
Pas, pas, dalawa, pas, dalawa pala
tinamaan ako eh.
Dalawa.
tinamaan.
Ba, bro.
Yan yan yung two bir ano?
Grabe.
Two
Two birds with one.
In one stone.
birds in one stone.
In one stone, grabe.
Pas, yung, yung isang pinaparinggan ni Kuya Nhel, nag-LBM talaga yun.
Ah, nag-LBM talaga yan.
Like, muntik pa magkatrangkaso, pero ininom agad ng gamot.
Okey.
Yung isa po, nag-vlog kasi, tapos may
Nag
Oh, may valid reason naman
inattend sa
ah.
pala.
Mga, mga ano, mga defen- defensive.
Defensive.
Defensive. Wala pa naman pinapangalanan.
Patawarin mo sila. Patawarin mo sila.
So, kahit hindi na mag-sorry, bumawi lang.
Oo.
Ah, ah.
Bayaran yung kinain ko ngayon, mga ganun.
Ah!
Oy, umeffort ako pumunta dito kahit
Oo, nakakatuwa yun, ah, nakakatuwa yun.
Oh, hindi, hindi, hindi ka naman ano, yung isa lang.
ay, isa lang.
No, ano, grave offense yung isa eh. Sa'yo, mild lang eh.
Oh, di
In-invite, di ba in-invite mo ako mag-collab? Pumunta ako.
Oh.
Nakailang invite ako sa'yo.
Hindi ba
Tapos siya pa siya sinabi.
Ba?
Dinamay niyo na ako.
Tungkol sa friendship tapos daw sa away-away.
Okay na, tapos mo na nga yung ano mo.
Tapos na, ayoko na.
Wala na, galit na sa atin, marami na akong basher. <laughs> Mas baka di mo na kami i-guess ulit.
Titingnan natin yung comments.
Bro, bro nung una, ang, ang ayos pa eh.
Maganda ay, formal, nakagano pa.
Formal.
Nakagano pa yung upo ay. Kala mo mga panel ay.
At least po nakikita niyo po sila sa totoo nilang mga
Ang ugali. <laughs> Lumabas ang tunay na ugali.
Dali, may nag-message oh, may.
Ah. Uy, ayan po.
Po.
Salamat po, Pastor ER, sa ano,
Salamat, salamat.
Ayan, salamat kay Kuya Jen sa pagsagot ng pagkain niya.
privilege. Oh, Kuya Jens.
Salamat po sa inyo.
Ayan.
Thank you kay Ate Rachel na ano, sobrang gugulo natin pero
Mahabang pasensya natin, Rachel.
Ayan, thank you Ate Rachel.
oo, so oo.
Thank you po sa pag- pagkain.
Siyempre kay Pastor ER ah, sa pag ano, sa pag-interview sa amin.
Sa Rachel's Cakes,
Oh yeah.
Ayan, it's an honor.
Pastries and Cafe. Thank you po.
Mm, grabe, one of the best coffee shop
Apo.
I- I-vlog, i- ano mo, i-promote mo.
and cakes. Ah, ah, Rachel's Cakes and Pastries Cafe.
Rachel's Cake. Pastries and Cafe.
Ah, isa po yan sa pinaka ano po, ah,
Dito ba sa...
Mga gusto niyo i-promote, yung mga tours ninyo,
sa kalam po dito.
Oy, tours! Papa Joms.
mga susunod.
Ay, alam na po nila 'yun.
Magkaroon po kami ng mall tour.
Alam na nila lahat.
Hu- Huwag na po.
Mall tour.
Mall tour.
A- alam na po. Alam na nila yung lahat.
Yung pagkasunod-sunod ng...
May, may world tour pa din sila eh.
My world, oo.
Abangan niyo po ah, sa Albay, sa Manila, sa Siargao, Singapore, Hong Kong.
Grabe. Buti pinagbigyan niyo ako sa interview. Grabe pala yung tour ninyo ah.
Singapore, Hong Kong. Grabe po, worldwide.
Swerte nga po, di ka po nakapagpa-book eh. Dapat may schedule.
Kami na po ang nagkusang...
Ako dapat may scheduling talaga to, bro.
Oo, oh, oo.
Oh. Grabe.
Kaya, kaya, kaya sinamantala ko na eh.
Di, tayo na, tayo na po yung nagkusang punta dito.
Oh.
Nandito na kayong tatlo.
Grabe si Pas.
Sinamantala na natin eh. So, congrats sa careers ninyo.
Grabe, Pas.
Uy.
Thank you po, Pas.
At huwag kayong mag-away-away.
Tumabi ka dyan. Hey, hey!
Subscribe! Wala na, wala na.
Sabay, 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 sabay. Please subscribe!
Subscribe!
YouTuber na yun.
Salamat po sa inyo. Thank you.